Guys, so ready ready na po yung ating tubig dito. Ayan. Mm. Ah, tinatanggal yung tubig sa ilalim, kuya. Tinatanggal po yung tubig sa ilalim. Mm. Ayan guys, oh. Tinatanggal pala yung tubig sa ilalim natin, mga mamsi. Diba? Mm.
Alam niyo ba mga mamshi, uh, yung palang gasolina dyan, na bitbit ng lalaki ay nasa taas pala yung makina. So nakakaloka kasi ang haba ng ano nila at uh, yung tubig ay nab- nawawala na talaga, unti-unti nang mawawala.
Guys, oh, so patapos na po sila.
So good luck sa gagawin ni madam na twelve feet and nine feet na pools.
At um, tinanggal na po yung bakal dito. Ayan, tinanggal.
O, di ba? Congratulations madam, good luck sa sa pool, di ba?
Mm.
Good morning guys. So ayan po si Choyans. Naguhugas po siya kahit walang <laughs> tubig sa sa gripo namin. So sabi ko sa kanya, um, hindi lang siya maghuhugas dyan. Um, yung paghuhugas na lang siguro niya, uh, magluluto na lang siya ng kanin at mag-prepare na lang siya ng um, ulam at uh, magbabaon na lang din siya at uh, maligo na rin siya. Uh, uh, so ngayon guys, uh, yung paghuhugas po ni Choyans ay pinalitan ko po siya kasi mas kailangan po niyang mag-prepare kasi kung siya ang maghuhugas ay matatagalan po talaga at ma ano yung oras niya, mabagal talaga yung oras niya. So ngayon ako na po ang pumalit guys. So ayan na po guys, maghuhugas muna ako. Hugasan ko muna lahat, kaldero, plato, lahat, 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 lahat. Kaya bye, hugas muna tayo guys.
One, one minute ah.
Ayan na si ni Choyans guys, uh, uh, nag, ano na po siya, nagsaing na po siya ng kanin. At tinuruan po namin siya ni Inday Katok paano magpag uh, open ng gasol kasi mahirap na, di ba?
I-open daw na siya. I-ano daw, abre ba? Oh, abre.
So ngayon dito kami ni Inday Katok at tinuruan po namin si Luyan sa isang gasol na paano gamitin kasi sabi niya first time daw niya magluto sa ganyang um, trabaho na gasol ang gamit, pero sa kahoy daw ay madali lang daw siyang uh, mag-ano ng kahoy.
Tuloy ilay. Unsaon?
So ito guys, uh, yan na po, tinuruan na po siya ni Inday Katok at um, kailangan po talagang mag-ano mag-ano siya mag, uh, mag magluto kasi para sa kanyang pag-aaral. Kaya thank you Loyans, Choyans, thank you, thank you.
Dili siya happy.
Kay kabalo naman mo. Amo ba nag-request ani?
Mm-mm.
Gisab na ni mo Jero wala pa.
Di na ako na ma-edit. Ayaw.
<laughs> Yun na galit si Scarlett.
Ah, pero ma-edit lang to. May black. Ano, Bruno, ah, Bruno ha, scripted pa kada kang Jim.
Hindi ko na scripted.
Pagmatan mo.
Kau sa man video wala noon. Mm, may iPhone na.
Smile. Smile ba?
Diri ato bang?
Dili ato bang? Bugok. Sige, tanaw ang iPhone.
Ay, ayos!
At ito na nga guys, pagkatapos naming lutuan ni Britney si Shuyans, ayan na po siya guys.
Longganisa at isa tawag dito eh?
Oh, ang ulam po namin ang um, tocino, tosinong roll ba yan?
Isa? Tocino roll. Tocino roll. Ayan yung estudyante namin, oh.
Or at saka longganisa. At syempre nag-prepare na po si Shuyans at naglagay po siya sa kanyang bauna ng kanin, ng ulam, o di ba, para sa kanyang lunch mamaya. So good luck guys. Oo, good luck Shuyans sa pag-aaral mo. Ah, sana um um ano ka pa, uh, magpatuloy ka pa, hindi ka mahirapan sa pag-aaral. Kaya good luck.
At ang nagluto ay si Brit, si Britney.
Thank you Lord. Thank you, thank you, thank you.
Mo ng video mo or ng content mo, meron ka ng iPhone!
Wow!
Buksan mo! Buksan mo!
Isa dong!
Baka prank!
Buksan mo.
Yeah.
Ah! Parehami color!
Ay! Ala!
Ay, lalaki kasi siya kaya blue sa kanya.
Parehami color!
Masyado lagi color.
Parehami!
Blur color.
Si Blur.
Gusto mo ba ng iPhone?
Blue.
Ha?
Eh.
Sure ba? Akin na yung phone mong isa, be.
Anong gagawin mo doon?
O, ipalaminate na. <laughs>
Ah,
I-check mo muna kung maganda mag-camera.
Yeah. Try dong.
Ano? Ana, oh, diba?
Napoy nagsana all diri sa kilid.
Ayan.
Ah, di ba? Klaro na yung mukha mo.
Ay, ang ganda na ng transition yan.
Oh.
Oh, selfie.
Selfie, first selfie with Momo.
Hey! Med mo mo.
Ah, di ba?
Paano, paano, paano?
Bayaran mo yan. That is ten thousand.
Oy, there's more pa.
Magpasalamat ka muna kay Frank.
Okay?
Frank.
<laughs> Kabalo na siya. Gapananaw dyan siya.
Akin na, kay ano magud na kay Uyong. Gusto ka ba? Gusto mo ganyan? Aba, ay mo ibigay. Akin na, gusto mo magparabilan kita. Gusto mo ba?
Oh.
Anong gusto mo color?
Black.
Black? Black pa rin gusto niya na. Blue mo na muna palit. Okay na na?
Ano?
Ano nga?
Okay na.
Okay na yan?
Oh.
Ah, saan yung pin? Di ba may pentel pin dyan?
Oo.
I-ganon mo na lang para maging black.
Ay, black. Oh, may pedal pa dito nga black.
Mm-mm. Para ma-black.
Bibili na lang case na black.
Oh, meron ka ng case na violet black.
Anong color?
Oh, may casing ka na. May ano na rin yan, may tempered glass.
Ay, oo.
Ay, taray.
May charger na yan dyan.
Ay.
Ikuha ng casing, day.
Mm.
Ha?
Yan.
iPhone watch wala.
Saan eh?
I-try mong charger tayo. Ano mo dyan, charger?
Sa casing ba?
Ang iPhone Watch daw, wala ba daw?
Sa iPhone Watch. Kaya akong Apple Watch ito sa cellphone, no. Nang naglubat na to, ah.
iPhone Watch. Ha? Bugok. Ikaw ba yung iPhone Watch?
Apple Watch, man good book.
Bibo ay. Balik ka, bre.
Be.
Kato dong, kato. Ay.
Ayan. Eh, clear na yung iPhone, ay, ano niya, clear na yung tag nito. Yung video niya.
Cellphone.
May ano man yan, may plastic pa. Itanggal, i- i- i-try mo lang muna. Mamaya natanggal yung plastic.
Eh, so, eh, sulod sa, sulod sa to.
Yung cellphone mo, tagpilahon man to pagpalit nimo.
Kuan na to, giswap pa to sa kuha.
I-swap sa'yo.
Akong kuan, gipalit na akong mga cellphone.
Yan, kaya sa.
Akong gibaligya kay gibayad na ako sa tuition.
Yan sa bating. Yan sa bating niya.
Ibayad niya sa, binayad daw niya sa tuition yung cellphone niya. Tapos ang swap yun, kaya medyo malabo talaga.
Ah.
Pero ano yung cellphone mo before?
Infinix.
Infinix. Ay, gusto mo iPhone?
Napila day.
Grabe ang talon ha. Hindi ka man lang dumaan sa Samsung, Realme, Oppo, Vivo, iPhone ka diretso!
Realme, Oppo, iPhone ka kaagad.
And there's more! Inday! Ilabas mo na!
Pasok!
Grabe, gisipa.
Ayan.
Dapat isipan man mo.
This is from M B one Consumer Goods para sa kanyang pag-aaral.
From?
Ay, ako man oh.
Ay.
Hi, it's a prank!
Akin pala yan.
Ano to?
Pwede, kasya ba sa'yo to?
Ah,
Kaya man.
Ay, oh.
yeah.
I-
Kasi pag nagpantalon, kasi kasi pinagtawanan ni Amanda yung kanyang yung pantalon kasi may mga may mga gusit, may gisi-gisi.
pantalon.
Brand new to from S N R.
Sana all jack.
Guess ka na.
S N R.
Hoy, guess to, oh.
Guess.
Tingnan mo oh.
Guess Levi's.
Oh, kasya.
One.
Wow!
Kailan? One.
Kasya sa'yo yan?
Gamay ang naghawak. Uy, babae man din siguro na, madam.
Agoy kaya. Hindi
Maliit?
Ayan na siya mong anak, yung anak.
Stretchable man siya. Pero imong itlog, ana, nangaana, gyud o
Pero ana siya mong kuan dong.
Pitit kayo, uy.
nangakunat imong itlog.
Pit kayo na, promise.
Ah, napili ana.
Hindi ako kumuha niyan. Marami.
Isa na kuha.
Eh, pwede man yan pang kuan.
Ilan yung kinu...
Kana may dako-dako.
Tingnan mo, kasya ba to?
Ah, kana may dako.
Kasya ba sa'yo to?
Kana kasya.
Oh.
Matesting lang.
Oh, kana kasya na.
Ay, hubarin mo muna yung short mo.
Ah?
Ay!
Arte, magaganda ko utin. Oh, ito black. Kaya pwede ba black? Pwede daw.
Okay.
Tara na yung black.
Mm, wow.
Kana, igana.
Thank you, M B one Consumers Goods.
Ana.
Sa may Kogon lang yan. Kogon, Divisoria. Ah, Divisoria.
Divisoria.
I'm sorry. Thank you, Ma'am Karen.
Nice one, Toy.
Yeah.
Ayan. Iba naman yan.
Ah, kanang gray. Pwede na.
Gray. Tanaw ng gray.
Pwede na, dong.
Ako may napili ana.
Ah, ikaw dahil?
Ah.
Oh, tsara.
Ah, oh.
Oh, okay na.
Igo man ng tanan, pero
Ikaw madanan.
All, twenty-eight ang hawak.
Kato may isa may gamay. Itong una.
so nami sa istorya.
Iba kuha ito dito kay kay Ukay.
Tigwin ko kay kita ba tanan gud na igugod?
Oh.
Dili gyud.
Ayan, and then short.
<laughs> Ala!
Si Jigjag namili nito.
Ay!
Ay,
Kasya ba sa'yo ito?
Taray.
bongga.
Kay Ukay lang to, tag two eighty. <laughs> Ay, eighty-five.
Ay nga na, di iyang gusto nga bang?
Do, ingana yung gusto nga bag, ihatag lang sa Jingjing.
Ah. Yatay na po.
Ay, ko balunan.
Oh, may kay na naka-unit daan.
Ah, uh, ha?
May kay na naka-unit daan.
Sigo na niya ganang shirt.
Kasya mo sa iyang short.
Nakasya na niya. Ano pa?
Ito. Kaya na ba ito mga to? Ah, amo man ni Inday.
Hala! Di, di, di mo na.
Oh, magpekpek shirt.
Ako.
Di mo na kay Gimo.
Ah, amin yan ng mga short na yun kasi ukay-ukay man yan. Jacket daw para pag nilamig ka, hindi mo na kailangan si Uyong pagkayakap.
Oo. Hala!
Ah!
Talaga.
Unsa man na uy?
Ni.
Sure ka jacket?
Duha ba yan nakabuok?
Dalawa, dalawa yan. Para, para sa
Ay, taray. Oh.
Wow, ganda.
muli ka sa bukid kay Bugnaw. Hoodie.
Bugtil ko no?
Ha? Ikaw bugtil nga wa ka. Kabaw ba na ati imo eh?
Una mo na siya.
Muna imong gi-awards ko ah. Top one bugtil. At
T-shirt, mga t-shirt na din.
ah, t-shirt.
Wow.
Wala ba siya t-shirt?
Consumers.
Ah.
Sino may red na paborito mo? Ah, oh, mga pinagkukuha lang namin.
Alchada siya.
Oo, oh, pinagkukuha lang namin sa ukay-ukay.
Bongga.
Sabi ni Jigjag, bigyan mo naman siya ng t-shirt. Mm. In love mo na si Jigjag. Kaso sa ito?
Ang babae.
Ang babae man na.
Gani.
Garo yung paano bukton oh.
Kuha man na siya kanang alter, pang lalaki ng alter. Tapos long sleeve para pag nagguna kas mais ay nagkuha naglanggi.
Ah.
Hindi nga na good.
Akin ang cellphone B kay uyong lang to.
Joke ra ka lang, okay okay bitaw mo yatag sa imo kay.
Ayan, thank you so much M B one Consumer Goods.
And
And thank Uh, dahil dyan, sabay-sabay oh!
Patumba ng headset. It's a prank!
Charot lang. Thank you so much sa lahat ng mga viewers ng ating mga videos and sa vlog ko nakasama siya. So, eh, ito yung share niya doon sa mga income ko doon sa mga posts. So, hindi naman sa akin galing yan. It's from you who are always watching our video. And please watch his video na maganda na ang quality para magkaroon na siya ng income.
Yeah.
Magpasalamat ka sa kanila.
Uh, maraming salamat po sa pagsuporta sa akin, sa pag-follow sa aking Facebook page, Chuyans D J.
Sa mama mo.
At saka kay
Naiyak siya.
Sa mama mo?
Idol Brenda Uh, tinulungan niya ako dahil dumami yung mga followers ko.
Ma- mama ko?
Dahil siya talaga yung nagpadami sa mga followers ko.
Kabalo mo na magtagalog.
Ay, yeah. Buti pa siya marunong magtagalog.
Si Oyong.
Oyong!
Ay, dili! I-translate!
Transit ko yung. <laughs> Thank you so much guys for watching!
Congratulations!
Congratulations! Yay! Icon na siya.